I-share ko sa inyo kung anong agency yung in-applyan ko papunta dito sa Hungary. Hello guys! Welcome back to my channel. Kumusta kayo dyan? Mga nasa Pilipinas, kumusta? Welcome to Hungary. Ang oras ngayon dito ay 6:50 ng umaga. Ayun, magandang hapon or magandang tanghali sa inyo dyan mga nasa Pilipinas. Kumusta kayo? Pagpasensyahan nyo na medyo maingay, nandito ako sa labas. Maingay yung mga sasakyan. Magandang umaga, kape tayo guys. Ayan. Pero bago natin umpisahan yan guys, sa mga bago lang dyan, mga dumaan lang sa wall ng YouTube or sa Facebook, mag-subscribe naman kayo at i-hit nyo yung notification bell para updated kayo sa mga video na gagawin natin. At mag-follow na rin sa aking Facebook ko sa eman vlog at sa aking YouTube channel, eman vlog. Ayan. Ayun guys, gagawin natin yung video na to kasi i-share ko sa inyo kung paano ako nakarating ng Hungary. I-share ko sa inyo kung anong agency yung in-applyan ko papunta dito sa Hungary. Mamaya guys, ilalagay ko sa screen kung ano yung agency. Papakita ko sa inyo yung Facebook nila. Panoorin nyo na lang. Bago nga yan guys, inom muna tayo ng kape. Ayun guys, nilista ko na yung mga isa-shoutout ko. Mga nagpapa-shoutout din sa aking vlog. So ito na. Ayan, nailista ko na lahat yan guys. Ay, hindi pala lahat. Ayan. Sa mga hindi ko masya-shoutout, mag-comment na lang kayo sa video na to. Comment lang dyan sa baba para may shoutout ko kayo sa next vlog natin. Pero bago ko muna i-shoutout to, i-shoutout ko muna yung agency na nagpalipad sa amin dito papunta sa Hungary. Ayun, maraming salamat. Shoutout sa iyo kay ma'am. Shoutout kay Ma'am Josephine Carnaso. Ayun, shoutout sa iyo ma'am. Pero bago yan, bago ko i-promote yung agency nyo, baka naman <laughs> pang merienda lang.
<laughs> Ayun, joke lang ma'am. So ayan, ilalagay ko sa wall yung agency kung ano yung in-applyan ko papunta dito sa Hungary. Ito ay shoutout ko muna yung mga kasamahan ko na nandito na ngayon. Kung hindi ko man shoutout yung iba, pasensya na, marami kasi. Ito lang muna yung mai-shoutout ko, yung unang batch na nakasama ko dito. Ayun, shoutout kay John at syempre kay Julius, <laughs> kay Poging Lamig, kay Arnold Nunez, kay Leo, kay Rain Okba, ayun, shoutout sa inyo. At bago yan guys, i-shoutout ko muna yung family ko na nandyan sa Pilipinas, nasa Bicol. Kumusta po kayo dyan? Shoutout sa mama ko at sa papa ko. Ayun, shoutout sa inyo at sa mga kapatid ko na nandyan din sa Bicol, shoutout sa inyo. At syempre shoutout na rin sa mga kasamahan ko dati sa trabaho, shoutout kay Renato Zolita, kay Ruiz Roquillo, kay Marlon Rodelas, Daryl Marbella, kay Paring Jomar, ayun, shoutout sa inyo. Master, shoutout sa inyo, Master. At kay Wilson, shoutout kay Wilson. At syempre kay Alex Carlitos, shoutout sa iyo. At syempre wag natin kalimutan yung mga katrabaho ko dati sa FCI, kay Jello. Ayun, shoutout sa iyo, Jello. Kay Allen Diaz Hermosora. At syempre sa mga solid nating supporter dyan, solid natin na subscriber dyan at follower sa Facebook, kay Joel Cornelia. Shoutout sa inyo, kumusta kayo dyan sa Pilipinas? Kumusta yung trabaho niya? Shoutout na rin kay Gabriel Magadap, kay Jerry Geronimo, at kay Joey Operio. At syempre huwag natin kalimutan si Tata Ray. Ayun, pasensya na Tata Ray, hindi tayo nakapag-jamming bago ako pumunta dito sa Hungary. Ayun, shoutout sa iyo Tata Ray. At ayun lang guys, i-share ko na sa inyo kung anong agency yung in-applyan ko dito sa Hungary. So ito na. So ayun guys, nandito na tayo sa wall ng Facebook. I-search nyo lang yung MIT Recruitment Agency. Ayan, nandito na. So ito guys yung agency na in-applyan ko papunta dito sa Hungary. MIT Recruitment Agency, at mayroon silang followers na 51K. So ayun guys, paalala sa mga naghahanap ng hiring papunta sa ibang bansa, mag-ingat kayo sa mga scammer at sa mga gumagaya ng Facebook, mga legit, mga gumagaya sa mga legit agency, gumagaya ng Facebook. At tandaan nyo guys, ito yung followers nila, 51K followers, at mayroon silang mga bagong post dito. Ito yung bagong post nila, nung napaalis nila papuntang New York, USA. Ayan guys. Mag-follow lang po kayo dito sa Facebook nila para makita nyo yung mga bagong hiring nila. So ayan guys, so ito yung pangalawang batch na pumunta dito sa amin, papunta dito sa Hatvan, Hungary. Ayan.
Ayan sila guys, oh. Yung pangalawang batch namin dito. Ito naman, ang na-deploy nila papuntang Hungary din. Ayan, dalawa sila. Tapos mayroon silang hiring. Ayan guys. Mag-follow na lang po kayo sa Facebook nila para makita nyo yung mga hiring. Ayan. Ayan guys. Marami silang hiring guys. At legit na legit tong agency nila. At ito guys, papakita ko yung post nila nung kami ay paalis pa lang. Ayan. Andyan ako guys sa kulay orange. Ayan. So hanggang dito lang muna guys. Mag-follow lang kayo dito sa Facebook nila. Sa MIT Recruitment Agency. Yan po yung agency na pinuntahan ko papunta dito sa Hungary. Yan yung in-applyan ko papunta dito. So ayun guys, maraming maraming salamat. Maraming salamat din sa agency na nagpaalis sa amin papunta dito sa Hungary.
Nakita nyo na yung agency na in-applyan ko papunta sa Hungary. So ayun, legit na legit yung agency na yan. Kaya sa mga gusto mag-apply papunta sa Hungary o sa ibang bansa, mag-apply lang kayo dyan sa agency namin, MIT Recruitment Agency. So ayun guys, hanggang dito na lang muna yung ating video. Maraming maraming salamat sa agency namin, kay Ma'am Josephine Carnazo. Maraming salamat po sa pag-assist sa amin at pag-asikaso ng mga dokumento namin. So hanggang dito na lang guys. Maraming maraming salamat sa mga nanood ng video ko. Ayan, maraming maraming salamat. At syempre huwag niyong kalimutan mag-subscribe at i-like nyo na rin at i-hit nyo na yung notification bell para lagi kayong updated sa mga bago nating video na i-upload. So hanggang dito na lang guys. See you next vlog.